So ayan, mayroon na ulit tayo mga ka-farmer. So dati kasi dito, saan ba nakalagay? 1, 2. Galing oh. Liwanag. Oh. Pwede na pala tayo sa gabi. Sakto yung ilaw ano. 1, 2, 3, 4, 5. Anim na ilaw dito. So ayan ang liwanag. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Back to the ball game. Tago tayo ng konti sa... Saan ba tayo magtatago? Ayun, sa ating lumalaki na mga ka-farmer. So ayan, nakabalik na po kami pero wag po kayong mag-alala. Nauna lang ang upload na to. Meron pa tayong mga palengke uploads na ipapakita sa inyo. Siyempre hindi naman po pwedeng sulitin ang dalawang araw na biyahe Lucena, Dalahican, Batangas City. So ayan po, Tiaong, meron pa tayong lunch at Tiaong mga ka-farmer. So ayan, abangan ninyo. Pero ayan, nagpapatubig tayo. Ayan, dalawang araw na daw ito. Wow, ang daming kangkong. That's good. Oh, ang dami pong pagkain ng ating mga isda sa pigeon. Magkakaroon din tayo ng update sa ating pigeon mga farmer. Ayan, oh, mukhang okay na. Pwede nang pakawalan. <laughs> Pero ititrain muna natin yan. Tapos akyat tayo dahil meron tayong mga baboy na darating. Ayan, si Rizal, ano bang ginagawa nila? Ano yan, baboy na ba yan? Ah, hindi. Kay Engineer Leslie, may order siya mga farmer. So, ayan. Ang tubig ay finally tumaas na rin. Ayan mga farmer. Thanks God at hindi naman po tayo na ano, pero kailangan pa natin ng araw. May papasok na bagyo, magiging bagyo daw ng expect natin after weekend. Sana umulan ng mga Monday, Tuesday na, no? Huwag na tayong ulanin ng Sabado, Linggo dahil busy tayo sa lechonan. <laughs> Ang dami na pong naka-reserve. Nag-abiso na pupunta. At ang kubo ay kulang mga farmer. Ayan. Ang kubo po ay unahan na lang ha. Kasi yung kubo po ay nauna na ata sila Tita Leonie. So ayun. Pasensyahan na lang po kasi talagang isa lang. So ahabol tayo. God willing, makaraos, makaluwag-luwag sa budget, eh papagawa tayo ng kubo doon mga farmer na singit-singit lang kasi si Bebe, ayan, akyat na tayo. Akyat na tayo. Papakita natin, may mga bagong gawa si Rizal doon na electric fan. Kinabitan na, mga improvements. Electric fan, ceiling fan sa kubo, nagkabit na. Sabi ko, kabitan na yan. Dalawang electric fan sa dulo. Meron na rin. Although, hindi na po ganun kainit ngayon. Eh, lumalaki naman ang pakwan. <laughs> <laughs> Lumalaki naman ang pakwan mga farmer. Ayan. So hopefully ay ayan oh, may mga pakwan po. Kalimutan lang natin yan. Eh, fertilizer naman na yan eh. So ayun po, sinasabi ko kay Kong kung ano ilalagay. So every, dapat nga yan every 3 days didiligan ng tinunaw na 111-4 tsaka 0060. Yung pampatamis, pampapula, pampalaki. Ayan. So busy pa tayo, lalagari pa ako. <laughs> 3 o'clock. <laughs> Ayan. May darating tayong baboy. Si Mike kinonta ko may 6 daw na darating kasi sabi ko nga kay Farmer Anthony, hanggat may makukuha akong magandang baboy ay ano muna, eh, ayaw kitang ubusin. <laughs> Pero si Tatay Peli, may ano naman na, may mga parating na yon. Sina Sevi June na daw. So konting tiis lang naman tayo. Meron na ulit tayong darating. Tumaas na yung tubig mga ka-farmer, pero medyo brown ano, ng konti. Tingnan natin yan kung magi-green pa kasi may pumasok na tubig na galing Delta. Eh, mas maraming ano yon, maraming nutrients yun. Ayan. Na magpapagreen dyan. Ayan o. Kulang pa, mga dalawang dangkal pa ang hinahabol. Pero tingnan natin kung ititigil ko na kasi baka mamaya or bukas siguro last na yan. Kasi po uulan na rin naman eh. Baka po yung ulan eh sobra-sobra. So bukas preparation na naman tayo. Pero mamaya magluluto din po ako. Ayan. Magluluto din pala ako mamaya para mabawasan po yung trabaho ko bukas. Tapos yan, mamimili din tayo. Ano to? Why is like this? Bakit may tinambak dito? Baka magputik ito ah. Ah, yung tubig. Inano nila, okay. Ah, nilagyan nila ng kanal. Ah, oo nga no, para pangdilig na din. Ma-absorb na po yung tubig. Hugas lang naman ang ano, pinaghugasan. Ang problema dito nila bakit nila dito? Mga mamaya magputik pa yan. Oh yeah. Oh. Oh. Bakit nagulo ito? Ah, tinungtungan ata ni Rizal. So ayan, mayroon na ulit tayo mga ka-farmer. So dati kasi dito, saan ba nakalagay? 1, 2, 3. So, saan ba dati? 1, 2, 3. Dito mga ka-farmer. So, 1, 2. Dalawa po ang nadagdag nating electric fan. So, ayun. At marami pong salamat sa mga sumuporta at mga nakaschedule na naman ng <laughs> Saturday at Sunday. Thank you, thank you po. At si Ka-Farmer Maynard pala, ayan. Marami pong salamat sa inyo. Ka-Farmer, hope to see you. Sana makauwi po kayo at magkita man lang tayo ng mukhaan. Makapagkwentuhan man lang. So, ayun.
Marami pong salamat sa tiwala ninyo. At alam nyo na yun <laughs> sa tunay na kahulugan, ka-farmer. So ayun, thank you, thank you. At hello na rin po kay Ma'am Rosel, syempre. So ayan, thank you po. Ayun, mga ano yun natin, mga <laughs> kailangan bilhin. Malakas din ah. So sabi ko nga, bebe, yung soft drinks nakakatawa, no? Kasi kahit papaano po, may tinutubo po din po kami dyan na kayang sa isang araw kinocompute ko, sagot niya na po yung sahod ng isang tauhan. 'Di ba? Kasi sabi ko nga ako, yung dito, nakikita nila malaki ang benta kasi siyempre lechon po, pero ang taas din po ng ating puhunan. Baboy yan eh. So, tapos ang ginagamit pa nating ano, dinorado din, 'di ba? Kanin. Eh talagang medyo mataas din po ang costing. Sabi ko sa mga boys, yung kita natin diyan parang tubo lang namin sa isang baboy na lechon na walang hindi pinaghirapan. Na hindi ka naghirap dahil kumbaga in order lang. <laughs> Pero kako, nag-iimportante nag-i-enjoy tayo, na-advertise natin yung business natin. At the same time kayo kako, eh nailalabas yung at least 'di ba yung dalawang araw po na ano, may kita na sila. So nung magtatrabaho po sila ng 6 days a week sa amin, so magiging 8 days, 4 days na lang yung aming binubuno na ano din. So ayun, syempre nagpapasalamat tayo sa Panginoon doon. Di naman mangyayari kung hindi naman ipagkakaloob, di ba? So ayun po. Tapos ayun nga ang sabi ko, ang pinakatubo po namin is mapalakas itong, kumbaga ito yung strategy. Kaya Sabado Linggo magandang strategy din dahil na ilalabas, kumbaga na ano din namin, na i-advertise din namin, tapos naiipon din po yung mga gustong kumain. Kaya hindi pa po namin ano na bakit hindi pa gawing dagdagan pa ng weekdays, kasi po unang-una pag inanalyze ninyo, ang lechon is not an everyday ano din, syempre special day. So special ano din yan eh. Kaya dapat special day mo rin, Sunday and Saturday, family day mga farmer. So ayun. Tapos ano pa ba? Para maipon din. Tapos yung mga malayo, yun nga, sabi ko nga nung nakaraan, hindi talaga po pwede pong mawala ng lechon. Nung Sunday, medyo nagkamali ako ng diskarte doon. Pero hopefully hindi na po maulit. At hindi naman po sana ma-disappoint yung mga malalayong pumupunta dito kahit 1 o'clock na dumating. Sana po ay meron pa rin tayong lechon. Pero siguro mangyayari yun kung talagang worst come to worst. Kasi nakaano na rin naman po kami, naka Nakapasobra na talaga. Kasi meron naman tayong lechon paksiw, sisig at pangsinigang. So okay lang pong sumobra yung ating leftover kasi meron naman pong binabagsakan. Last week lang talagang ang pinahabol ko kasi is 25 kilos eh. Ang pinahabol ko is 25 kilos. Yun na nga yung sinasabi ko na tawag dito, na hindi po ganun kadaling maghabol ng order. Dahil kakatayin pa yan, di ba? Titimplahan pa, kakalisan. So matagal, magpapakulo ka pa lang ng tubig, ilang minuto na, 30 minutes na. More than pa siguro. Tapos kakatayin pa yung baboy. So sabi ko nga yung pangarap kong <laughs> walk-in freezer, pagka malakas na po talaga, eh, kailangan ko na yon. Bukod sa hindi na tayo magpapakain ng baboy, kagaya niyan kanina si Rambo, kuya wala nang pagkain. Hindi mo naman pwedeng hindi pakainin, di ba? So kailangan mo magpakain. Tapos mga ka-farmer, yun nga, 25 kilos lang po yun na ipahabol ko kasi yun yung time na nakita ko doon, oh, panghapon dito. Sabi ko, kahit malulugi ako doon, ayoko po kasing talagang alam kong mabibitin eh. Isa lang na yan, yan na lang kako ang pandagdag natin. So, at least may alam ko namang mabibitin, pero at least may ano. Pero kung naging 30, 40 kilos, sabihin mo ng 40 kilos yun, hindi po tayo mabibitin. Hindi po nabitin. So may mga nakawalang order na siguro, mga pang take out na rin lang naman. Actually yung mga dumating, sina Sevi lang ang naubusan eh. Tapos yung kasama ko <laughs> sa barko, si Ronald. Pero naibigyan ko din siya ng konti. Kahit sa ulo na itastas ko. Inano ko na lang po yun, parang free. So tatlong grupo lang naman po yata ang hindi naka-order. Plus yung mga nakakain na ng lechon na gusto pang mag-take out. Doon po ang naging problema. Pero hopefully po ay hindi na mangyari ano. Pero kung mangyayari man yon, siguro talagang napakalakas. <laughs> So ayan, meron po tayong isang umiikot, Engineer Leslie. Ilan pa kaya ang baboy natin? Boy, ilan pa ang baboy? Ha? Kay Anthony, isa pa lang nabawas. O ilan na nabawas mo? Ay, kahapon pala no? Ha? <laughs> Kasi may si Daniel may darating. Hindi ko alam kung itatawa o si Farmer Anthony, Biyernes na bukas, ay Huwebes na bukas. Ano ba? Biyernes na bukas. O kung magpapadeliver tayo, bukas na yon. Kaya kailangan na natin malaman.
Tapos alam ko, yung puti natin, 5 eh.
Yan, pang ano na yan, pang malalaki yan eh. Pang ano na natin yan, sakali. Eh si Anthony, meron pa doon na 55 ata eh.
Meron pa 5.
Oo, may 50 kilos pa siya, 52. So hindi na natin, pang ano na din yun, pang tindahan na din yun.
So si Daniel, tapos si Mike may 6. So may darating pang 11. Di naman siguro kakapusin sa sizes lang ano. Ha? 13 pa. O, hindi tayo mamumroblema. Ang problema na lang natin 20 kilos. Wala ba dyan?
Yung tatlo ko, ay, hindi. Yung dala niya ano.
Sebi.
Oh, yung...
Lagpas na yon, no?
Oh, lakas na siya.
Swerte. Swerte. Lagpas na. Kung wala man makakuha si Daniel, hindi ano. Problema pa natin, langaw. Ba't marami na naman?
Ano kuya kaya dito sa bukid dito? Sa damuhan, dami.
Bakit kaya?
Nasa ano niya, sa mangga.
Mangga?
Hmm.
Mangga o may poultry? <laughs>
Ano niya lang. Pag ano kayo dito niya? Ay,
Ano yun? Yung kulay green o yung...
Yung kulay green kuya. Yun o.
Yun, ang kulay green.
Mga dyan meron.
Na ano kayo maliliit eh. Meron, pero hindi naman po ganun karami. Kaya lang naiinis ako dahil syempre, kabagay, sama na sa buhay natin yan. Hindi magandang buhay kung wala lang. <laughs> Wala ka niyayaw-yaw. Ay, buhay. So, ayan po. Pero hindi tayo papahadlang sa mga buwisit na yan, mga ka-farmer. Tuloy ang laban sa pangarap. Ayan. Oh, apat na ano na, apat na araw na, hindi pa na ano itong ating ano, malakas pa rin natin. Tingnan natin. May ano pa ba? Ay, uy, full pa din siya. Hindi naman ganun kalakas sa shilling. That's good. Namatay yung binigay ni Tatay Feli na ano. Bango ah. Bango, mga ka-farmer. So bukas ay set up na naman tayo. Ayan. Ready na naman. Inaabangan na naman natin yan. At ako naman ay masaya, mga ka-farmer. Kahit pagod. Sa totoo lang po. Pagod po talaga. Aaminin ko sa inyo. Hindi pa ako nagrereklamo o ano man. Ay pinapaalam ko <laughs> lang sa inyo. Pagod talaga. Yung behind the scene pong preparation ang mabigat talaga eh. Malapit si Bebe po, nabalot nila yung sisig. Siyempre, nakaano na po yun eh. Naka-prepare na po yun. Tapos yung lechon paksiw, nakaatang-atang na yun. Tinitimbang niya na yun. So, doon pa lang, inaabot po ng anong oras, alas 11. Oh, yung sisig, ganun din. Buti na lang na andyan si Jello, nakakatulong din. So, ano, malaking bagay din po. Tapos siya na ay nasa cashier at nagko-control din ng orders. Si Bebe kasi nasa kusina din. Na Rizal tsaka si Jomar, pagod din sila sa loob. Pag dumating na yung 11 o'clock, talagang bakbakan na. Ako naman, nasabi kong pagod din dahil nagcha-chop din po ako ng lechon. At the same time, tatakbo sa labas, mag-entertain ng mga bisita. Siyempre, kailangan din pong labasin dahil maganda din mong makausap. Ayun. At ako naman ay masaya siyempre. Yung mga subscribers po natin na Ngayon ko lang nakita na alam mo yon, talagang nakakatuwa po na naandyan yung suporta nila. So ayan, si Ka-Farmer Manuel nga, oh, ayan, dalawang beses nang pumupunta dito every weekend. Nakakatuwa, ano? Maraming salamat sa iyo, Ka-Farmer. Isa kang tunay na SP yan. <laughs> Ay, di ko alam kung inabot mo pa si Hobe. So ayun, kasi medyo ano ka na eh, medyo ahead ka sa akin ng ilang taon. So ayun po mga ka-farmer, yan ang ating update. Malapit na ang tag-ulan. At hintayin natin. Sana naman ay ano, tapos pala may pinopropose si Bebe. Medyo mabigat na naman to. Sabi ko, Bebe, hindi natin kaya yan ha. Gusto niyang ipasemento ito. Na which is kailangan naman, aminado naman tayo dahil sabi niya, pag tag-ulan mamumroblema tayo. Unti-untiin natin. Sabi ko, paano natin untiin? Ano ang gusto mong unahin? Kubo dito? O yung diyan na ano, sisementohin? Kasi ang plano namin is ano lang po, yung sa gulong lang siguro mga, di ko alam kung mga 100 centimeter ba, 1 meter, 1 meter na dito sa kabilang side. Tapos sa gitna may ano, tatambakan na lang siguro yan ng lupa or ano, tapos lagyan ng bermuda. Ang gitna sa kabila naman is 100 ano lang. Sakto lang po na makapasok yung gulong, maka ano yung gulong tag sa kabilaan ano, na sementado. So hindi po lahat sisementohin, parang panggulong lang. So 1 meter 1 meter siguro na ano na ang gagawin natin. So hopefully ay mabawas-bawasan itong mga lumilipad na ito. Parang may poultry na naman talagang nagpakawala kung saan man yan. Sa bahay marami-rami din po eh. Hindi naman ganun karami kagaya nung naandito yung poultry na swarming talaga. Pero unusual eh. Medyo ano, nakakainis lang kasi syempre ramdam mo na eh, nagkakainan na. Ayan mga ka-farmer, ang ating katmon. Ano na nangyari sa iyo yan? Tumutubo naman siya. Tag-ulan, gaganda ito. So ayan, nagpatanim po tayo ng lemongrass dito. Ayan oh. Kailangan madilig ito. Si Kongkong nasaan na kaya? Pumasok ba yon? Parang di ko pa nakita. Baka naandun sa sulok o nasa loob. Ayan, dinidilig niya naman. Hopefully ay mabuhay mga farmer kasi talagang mainit ang panahon ngayon. Ayan. Si Erwin. Kumusta ka na, Erwin? Si Erwin ay dinidiligan. Ano po, kukuha tayo ng mga, ay sabagay yung mga ano pala, yung pinagpigaan ko po ng Ano, ng fish amino acid. Pwede nating ilagay dito. Dito lang, malayo sa kanya. Dito, huhukay tayo. Ganun din po sa ating mga avocado. Dito, tingnan nyo, hindi gaanong naiinitan. Gumanda. Yun doon, mas sapul sa init. Medyo hirap talaga ang avocado. Ayan o, ito. Ito po ay expected, baka mauna pa itong mamunga kaysa doon. Mag 1 year lang ito ng arangkada. Baka second year eh, mamulaklak na po yan. Kung hindi madidisgrasya, God willing, di ba, syempre. Ayan, papahintulot ng ating Panginoon na <laughs> mapabunga natin. Basta try and try lang. Ayan. Okay. Oh, talagang mainit. Oh, may dilig naman yan mga farmer, pero ayun nga. Talagang yung karamay natin, buhay naman. Ayan. So ito, si Mario ata magdi-deliver nito. Suki niya, Engineer Leslie Aguilar. Siyempre, saan ka pa? Nakailang order na. Isa sa mga ano yan, sa bayan sila ni na Mayora. Yan mga nasa top ano natin yan. Top customers. Engineer Leslie Aguilar. Actually, kapatid niya po ang viewer. Nirecommend lang nung kapatid niya na dito umorder. So ayun, nagustuhan niya naman po at yun, tuloy-tuloy na po. Way back, almost 2 years ago na yata yan. Hanggang ngayon, dito pa rin po nag-order ng lechon. Kaya laking pasalamat, syempre. Kay Ka-Farmer Anthony to. Kitang-kita mo yung baboy niya, talagang buong buo. <laughs> Ayan, balik na lang tayo mga ka-farmer at hintayin natin yung eto, kasi marami kaming leftover na kanin pag kami po ay nag-ooperate ano. Di mo talaga maiwasan yan. Sabi ko kay ano, sabihin natin si Kongkong na ilagay sa timba, ipunin at pakain sa bibe. Ay yung bibi naman eh makakakain yun ng mga 3 araw o 4 na araw din kukonsumuhin yun kung marami talaga. So at least nakakasave tayo sa pakain po sa mga ating bibi, mga farmer. Ayan ah, tumataas na yung ano, karating pala yung kangkong dito. O, marami sila nakakuhang kangkong. Ang maganda yan ay yung kangkong na yan mga ka-farmer, kinaganda niyan eh pagkain yan. Yung ano, tingnan niyo oh, kung may puno lang tayo dito pa oh, yung duhat. Imagine niyo pag lumaki na yung duhat, malilim na dito. Oh, tingnan niyo to oh.
Ito yung sinasabi ko sa inyo mga farmer na dati, puro mangga yan magkakatabi. Pag naglakad ka dito kahit ganitong oras, ay wala pong init na nakakapasok. <laughs> Nakakatamad Nasanay na lang kami. Pero before Ulysses, maniwala po kayo mga farmer, ilang ano talagang maganda. Kasi yung mangga namin hanggang dito oh. Hanggang dito yung mangga kasi nga ano yan eh, mas malawak pa yan dati. Ang manggang tinanim ko, galing Batangas yan, isang jeep yan dinala dito. Ayan oh, magkakahilera yan. Doon, puno po ng mangga. Kaya nung binuwal ni Ulysses, inabot ako ng isang oras bago makatawid doon. Nakaharang po talaga. Hirap na hirap ako. Oh, sino ito? May tumatawag na naman. Ano ito? Ano yan? Oh. Oh. Sino itong mga ito? Ayan pala, may mga bisita tayo from Mabalacat.
Sa Lester Ice Cream po. Lester Ice Cream.
Ayun, Lester Ice Cream.
Opo.
Ah, nag-ice cream ka.
Opo.
Ayun, oh. Sa Mabalacat.
Opo.
Ayan, batiin mo na yung ano, tropa.
Binabati ko po pala si ano, yung misis ko, si Jocelyn, Jocelyn po.
Ayan. Yun lang.
Opo.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Galing daw po sila ng Nueva Ecija. Ayan. Thank you, thank you. Ayos.
Salamat po.
<laughs> Ayan. Pwede na pala tayo mag-operate ng gabi, mga ka-farmer, ha? <laughs> Ang liwanag, yo. <laughs> Galing, oh. Liwanag. Oh. Pwede na pala tayo sa gabi. Sakto yung ilaw, ano? 1, 2, 3, 4, 5. Anim na ilaw dito. So, ayan ang liwanag. Oh. Pwede na pala sa gabi, ah. <laughs> Joke lang. <laughs> Di na natin yan kaya. Tapos maglagay tayo ng mga ilaw dyan, oh. Dito may ilaw dyan. Wala na yung solar. Kailangan nating palitan niya. Sabi ko nga, pag nagka God willing, sana makaipon. Makapagpakabit kami ng solar. Kasi si Gian, eh, nintay lang naman ako. Sabi ko, tol, medyo nagipit sa budget eh. Medyo mabigat din kasi. Eh, may lumalabas po ngayon na bagong mga solar panels. Actually, ano, solar film na mas mabilis sumarvest ng ano ba to? Ng harvest ng malakas, sumarvest ng kuryente. More efficient na mas mura pa daw. So, sabi ko baka mamaya eh makarating na din dito in a few, sabi mo ilang next year, even next year, no? So, yun na lang, antayin natin, <laughs> sabi ko. Mas maganda. So, ayan mga farmer, kararating lang ng baboy kaya ako napaakyat. Hindi ako nag-e-ending kanina kasi sabi ko may darating na hapon. Aakyat na lang ulit ako. Eh wala, si Daniel pala hindi kami nagkaintindihan kasi may pinareserve po akong baboy sa kanya. Napakaganda. Kasi ngayon, ang style namin, Send mo muna yung video bago mo <laughs> dalhin dito. Mas maganda na yung ganun, di ba? So, ito may mga sinend din sa akin. Kinuha ko. Pang ano naman yan, pang tindahan, malalaki. So, mga crossbreed na malalaki. At least yung dadalhin ni Ka-Farmer Anthony na ano, eh, okay na. Hindi na magagamit sa tindahan. So, yung pantindahan natin, medyo crossbreed na malalaki po. Mga 45, ganun. Pwede pa yon. So, ayun. At meron tayong order na tatlo bukas. So, at least po hindi na sisiro, ano. May tatlo tayo bukas. Tapos, anim na po yung nakalista ng Sabado. Linggo, parang apat pa lang yata. So, hopefully mag-ano pa, na madagdagan pa. Marami naman pong nadadagdag na order, kaya lang medyo malalayo pa. Yung mga nadagdag na order, medyo malalayo pa. So, sabi ko nga eh, mag-average lang ng lima isang araw ang mapa-reserve ni Bebe. May maka mag-order ba lima isang araw, di times 7, mag-average ka na din ng 35 a week. So plus yung sa tindahan dito, sabihin mo ng apat or even 5, eh meron tayong lilitsunin na 41, di ba? O 40, sabihin mo na 40 pieces. So marami na pong ano nun. Si Junjun makikihati na rin siyempre doon sa 40 na kakatayin ni na Rambo. Para at least may trabaho lahat. So ayan, soft drinks kailangan bumili. Ayan. Ano ba to? Nakailang case lang ba kami? O kailangan na naman pong mag-refill bukas. Ayusin na naman ang lahat. At ready to rumble. Excited na naman ako. <laughs> Ayun, dilim na. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Ooh.